Hello sa inyong lahat! Welcome na naman sa aking channel. Ngayon pala ang isi-share ko ay kung papaano susolusyonan ang magnetic contactor na wala ng holding o hindi na nag-hold kagaya nito. Makikita nyo na kapag pinindot ko itong push button, yung magnetic contactor gagana, tapos kapag nabitawan ko na yung push button naman ay namamatay siya. Ibig sabihin wala ng holding. Kaya ituturo ko kung paano ko to ginagawa ng remedyo. Naisipan ko pala na gawa ng video ito dahil may nag-message sa akin, isa sa mga subscriber ko, si Sir John. Ang tanong niya pala ay, Sir, papaano susolusyonan o remedyohan ang magnetic contactor na iisa lang ang auxiliary contact na normally open? Sira na kasi ang normally open niya, ayaw na mag-hold ang magnetic contactor. Ako'y baguhan pa lamang, sir, paano ba to susolusyonan na hindi kailangan palitan o baklasin ang magnetic contactor? Uh, Sir John, uh, nag-gets ko ang point mo dito na hindi na kailangang gumastos ng malaki no or bumili ng magnetic contactor. Ang point mo lang dito ay yung low cost lang. Ituturo ko sa inyo kung paano. Kahit ako naman, hindi ko naman babaklasin ang auxiliary, ang yung magnetic contactor, lalo na kung ang sira ay auxiliary contact lamang. Kagaya nito, normally open lang ang sira. Uh, mayroon akong ipapakita na diagram. Ito, uh, para to sa mga baguhan, kasi si Sir John ay baguhan pa lamang, kaya i-guide natin. Uh, ito pala yung schematic diagram ng stop-start bali. Uh, palagi niyong tatandaan na ang nagpapahold ng magnetic contactor ay itong normally open. Kapag putol na yung contactor sa ilalim or hindi na, mag, hindi na, kasi pag in-start mo kasi ito, magko-close kasi ang normally open, magiging normally close. Ito yung magpapahold niya bali, magpapamagnet bali niya. Kapag sira na yan, yan, hindi na yan mag-hold, bibitaw na yan. Kaya kung maka-encounter kayo ng ganitong trouble, uh, pag hindi na siya nag-hold, ang ititrace nyo lang yung normally open niya, dapat titingnan nyo yun, ititester nyo. Bale, Uh, itong normally open niya, uh, dapat pag pinindot mo itong magnetic contactor, dapat may contact to magiging close. Kapag walang contact, ibig sabihin, sira na yung contact point niya sa ilalim. Uh, siguro, yung sinabi mo kasi, isa lang yung auxiliary contact tulad nito. Isa lang ang normally open. Kung dalawa sana, pwede mo namang ilipat sa dalawa, no? Uh, ito, meron akong example. Kagaya nito, uh, isa lang ang normally open niya. Once na masira na yan, uh, hindi na talaga natin mapapahold yan. Kaya ang gagawin natin, maghanap tayo ng normally open na auxiliary. Sa mga brand kasi, Sir John, sa mga brand ng magnetic contactor, mayroon tayong mabibili ng mga auxiliary. Kapag nasira na yung naka sa built-in niya bali, itong naka built-in niya bali na contact, pwede naman tayo makabili. Basta pareha lang ang brand. May available naman tayo, makakabili tayo ng mga auxiliary contact. Isa to sa mga tip ko, Sir John, kung paano susolusyonan. Kung sira na yon, yung isa, pwede mo lang palitan. Kagaya nito, mayroon sa dito, pwede, pwede ka rin bumili ng ikakabit dito. Pwede mo rin ganyan. Makakabili tayo ng auxiliary contact. Pero may isa pa akong isi-share, ituturo para matutunan mo ito, papakita ko sa'yo. Ang solusyon kapag, yun, yun ang pinakauna ha, so solusyon ko sa'yo na kung si, isa lang kasi yung sinabi mo, isa lang, isa lang ang auxiliary niya, tapos sira na, pwede naman tayo makabili. May, may, may available dito sa mga auxiliary contact. Uh, kailangan mo lang kunin yung brand ng at saka model ng magnetic contactor mo. Yun ang pinakauna. Kasi mura lang naman yun. Kasi kung bibili ka pa ng magnetic contactor, isang buo, may kamahalan. Tapos yung pangalawa naman, ito na yung pinaka isa sa tip ko, Sir John. Kung mayroon kang auxiliary, ah, mayroon kang, sorry, mayroon kang power relay, pwede mo tong, ito ang gamitin mo, idagdag mo dito sa contactor para mag-hold siya. Ito yung pangalawang tip ko sa'yo. Uh, kung mayroon kang spare, gamitin mo to. Pero dapat, kung ano ang voltahe ng magnetic contactor sa coil niya, ganun rin dapat ang voltahe ng coil mo sa power relay. Ituturo ko sa iyo sa uh, dia- diagram magagawa ko. Uh, example muna, i-on muna natin yung breaker. Tapos testingan natin. Naka-on siya. Pag bibitawan ko yung switch, yun, namamatay siya. Walang holding, no? Ganito lang solusyon natin, Sir John. Ituturo ko sa dito sa iyo. Magawa ko ng diagram. Magdagdag lang tayo ng relay bale.
Ganun lang bale. Yung coil ng relay, yung E one ng relay, i-connect mo yan sa E one ng magnetic contactor. Yung E two naman ng relay, i-connect mo rin sa E two ng magnetic contactor. Ganun lang bale ang mangyayari yan ngayon, Sir John. Nakaparallel lamang ang coil mo, ang coil ng relay, ipaparallel mo sa coil sa magnetic contactor. Yung E one ng relay, kukunek sa E one ng contactor. Tapos yung E two ng relay, kukunek sa E two ng magnetic contactor. Tapos, isa pa, gagamit tayo ng normally open na relay. Ikukunek rin natin dito. Ipaparallel natin sa normally open ng magnetic contactor. Ganito. Ganito na mangyayari siya dyan. Yung normally open ng relay mo, ikukunek natin dito sa normally open ng ating magnetic contactor para mag-hold na siya. Ganun lang ang solusyon yan, Sir John. Papakita ko sa iyo ha. Ito, uh, ito na yung E one at saka E one at saka ito ng relay. Iko-connect ko muna dun. Iko-connect ko to sa, ipaparallel ko to sa coil ng magnetic contactor sa E one at saka sa ito. Yan, nakunik ko na yung coil ng relay, na parallel ko na sa coil ng magnetic contactor. Bali ganito na. Nakunik ko na yan. Ito na lang yung normally open ng ating relay. Yung sa relay natin, may mayroon kasi yung common at saka normally open. Ito, i-connect natin to sa auxiliary, sa normally open ng magnetic contactor. Ito, dahil ito yung nagpapahold niya. Ito yung sira, di ba? Wala ng contact. Kagaya nito, hindi na nag-hold dahil sira na to.
I-, ipapa-connect lang natin siya dito, ipaparallel lang natin sa bale. Ganun lang ang mangyayari. Ang yung kumo natin at saka sa normally open ng relay, i-connect natin dito sa dalawang normally open ng magnetic contactor. Para kung makikita nyo itong diagram, ito bale na yung dalawa ng relay nakakonect doon sa relay, sa normally open ng magnetic contactor. Ah, nasa sa inyo na kung saan kayo mas komportable, kasi itong sira na itong normally open, di ba? Pwede itong dalawang wire, itong dalawa, pwede mo itong bunutin tapos ilagay dito sa ating relay. Or pwede ring maglagay ka na lang ng wire tapos ito na yung i-connect mo sa bale dito. Nasa sa inyo na kung saan kayo mas komportable. Kaya sa akin, i-connect ko na lang dito. Kasi pwede mo naman itong bunutin itong dalawa tapos ilagay natin dito. Or maglagay tayo ng dalawang wire tapos i-connect natin dito. Kaya papakita ko sa inyo. Kayo na lang ang bahala kung saan kayo mas komportable. Kasi sa magnetic contactor kasi ang nagpapahold lang niyan ay yung auxiliary na normally open. Yun lang naman talaga. Kapag hindi na nag-hold yung magnetic contactor nyo, puntahan nyo na lang yung normally open, i-check nyo, testerin nyo. Kung may continuity ba siya, idiin nyo lang dito tapos testerin nyo ng continuity. Pero dapat naka-off siya yung breaker natin ha, for safety purposes. Nakunik ko na, doon naman sa likod dito sa isang normally open. Ginawan ko lang itong video, may pasok na, pumasok kasi ako. Ah, wala pa namang masyado ginagawa dito. Yeah. Para makatulong naman tayo sa mga subscriber natin. Yun, nakunik ko na yung dalawa niya bale. Ayun, susubukan natin kung mag-hold na ba ito. Kasi kanina, namamatay siya, di ba? Ngayon, subukan natin kung mag-hold na ba. On natin yung breaker. Tapos testing natin. Kung nakikita nyo, may holding na. Yung contactor naka-dikit na. Yung ilaw continuous na. Tapos patayin natin. Ulitin natin. Like tulad kanina na hindi siya nag-hold, no? Kasi sira kasi ang auxiliary contact nun nito dito. Ganun lang sa mga magnetic contactor. Ang nagpapahold kasi itong auxiliary contact na normally open. Kapag sira na to, wala nang contact, napudpud na o hindi na nag-abot, anumang kadahilanan, hindi na talaga siya mag-hold. Kaya ito, ipapakita ko ulit sa inyo ang diagram. Ganito lang ang paggawa, pagsolusyon.
Kung hindi na nag-hold ang inyong magnetic contactor. Sir John, ah, salamat sa iyong comment at sana ay naliwanagan ka sa sagot ko at yun lamang, maraming salamat sa inyo. Hanggang dito na lang ako.